Hindi pa siya ang dineliverance, siya na ang nag-react. Yung may lahi na aswang. So sa tanong ni kapatid na uh, Ildin Eroma, na totoo bang may aswang? Hmm, totoong totoo. No? Alam nyo, nung deliverance natin siya, no? Sabi niya, wak, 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 wak. Wak, wak is related sa mga aswang. At hindi lang isang beses po yan na mga, ano, mga limang beses, higit sa limang beses may pasyente tayo na related sa ganitong pangyayari. Akala ko is drama lang yung mga aswang.
Meron ding ano, karanasan si Father Darwin kung saan lumapit mismo sa Office of Exorcism ang naturang aswang. Pero nasaan yung tao pa siya nun? Pakinggan nyo si Father Darwin Gitgano.
Si Elden Erimo, Father, ang daming kwento patungkol sa aswang na kumakain ng tao at mm, takot sa, takot sa asin. Totoo ba iyon? So, totoo na may mga aswang. Totoo na may mga nilalang na mga unclean spirits po yan. At akala ko, storya-storya lang po yan. Meron talaga akong karanasan yan. Mm, actual na karanasan. Isang babae, mm, lumapit sa atin, sa office natin, at sabi niya, Father, ah, may lahi po kaming aswang. At yung auntie ko, pinasa sa akin yung kapangyarihan niya, yung kanyang pagkaaswang. Naniwala ka ba, Father, sa mga aswang? Ungo sa amin yan sa Bisaya, mga Dracula. Ah, bakit mo nasabi na naipasa sa'yo? Yan ang mga storya sa aming mga relative namin, Father, sa mga kadugo namin. At bago mamatay yung auntie ko na may sus- suspetsa kami, may duda kami, na may lahi siya na aswang, uh, yun ang nangyari, Father Darwin. Ako po ay Uh, bago siya namatay, pinasa sa akin. So, nakikinig lang ako sa kanyang storya at then sabi ko sa kanya, kung meron kayong uh, totoo yung sinasabi mo, i-renounce mo lang, it is an occult spirits. At kailangan na, natin ng uh, isasali natin sa... So, normal na normal po yung babaeng ito. Hindi mo makita na <laughs> mag-wild siya sa harap ng pare, sasamba din siya kung may misa, mangungumpisal din kung may sacrament of confession. Pero kailangan talaga yung sacrament ng simbahan, yung renouncement. Pinaka-importante talaga yun. Alam nyo, pangalawa siya. Ang una ay walang reaksyon. Pangalawa siya sa mga <laughs> two hundred ka mga tao na bumibisita sa ating office po. Alam nyo, pangalawa siya sa linya, sa numero. <laughs> For, uh, number one, tal fulano, number two siya. Hindi pa siya ang dineliverance, siya na ang nag-react. Yung may lahi na aswang. So sa tanong ni kapatid na uh, Ildin Eroma, na totoo bang may aswang? Hmm, totoong totoo. No? Alam nyo, nung deliverance natin siya, no? Sabi niya, wak, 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 wak. Wak is related sa mga aswang. At hindi lang isang beses po yan na mga, ano, mga limang beses, higit sa limang beses may pasyente tayo na related sa ganitong pangyayari. Akala ko is drama lang yung mga aswang. Akala ko sa T Y H P lang ma mapakinggan natin, storya lang yan o katang-isip lang. Pero sa Ministry of Exorcism, dito sa office natin, I encounter wakwak. Yung may, may kalahi na wakwak. May isa pang babae na dalagita, kakain siya ng ano, ng laman ng tao. Gusto niyang sipsipin yung dugo ng tao. Just imagine, ha? Very real. At while nakikinig ako sa kanilang storya, yung mga haka-haka ng mga storya, totoo pala. Hmm. May karanasan ako dyan, no? At yung dalagita, sabi niya, Father, alam mo, ang sarap kakain ng laman ng tao. Hmm. So, yung dalagita ay sa pagpakisusi natin, sa pag-investigate natin, yung kanyang side sa kanyang papa, may haka-haka na may uh, kaliwat sila o ancestor ni Nuno na aswang. Hmm.
Alam niyo yung dalagita, bumili yung kanyang magulang na fresh na karne ng baboy. Alam niyo, kinakain niya ng buhay. Ay, yung, yung fresh na karne. Dahil ang gusto, ang sarap, kaka, sarap, hihigupin yung dugo at laman, kakainin yung laman, sabi niya. Normal na normal yung bata, makausap mo. Alam niyo, from Cagayan de Oro po sila. Nung magsimula na ako, na-renounce nila yung occult involvement nila. Ito, pinaka-importante ito sa deliverance, mga kapatid. For, for protection, nandyan po yan sa time, ah, sa timeline natin yung guide and flow sa deliverance po. So, for, for protection, sealing the place. No, nag-seal ako sa place. Just imagine, nag-seal pa ako sa place, nag-react na yung bata. Bata na dalagita, no? Ang wild na wild na siya po. Na super wild, mga kapatid. So, hindi na siya maka, ano, hipo sa stola ko. Hmm, yan, kap- <laughs> dyan, grabe yung sacramentals ng simbahan, mga kapatid. Kung ako, na-expose ako, kung maraming mga pari ma-expose sa ministry sa exorcism, mamangha sila sa kapangyarihan ng sacramentals ng simbahan. Ako nga eh, namulat yung mga mata ko. Wow, how powerful the sacramentals of the church. Lalong-lalo na ang sacraments ni Kristo. Hmm. Very powerful, mga kapatid. So, yung ongoing pa yung series of uh, deliverance and exorcism sa kanila, mga kapatid. Yung dalagita, yung tatay ay in-empower natin. Dahil uh, uh, ilan lang kaming mga exorcists. So, ang strategy ko ay empowerment talaga sa tatay. So, ang tatay mag-deliverance sa buong bahay nila araw-araw. No? Dahil araw-araw, yung per singular prayer of deliverance is our success. Every prayer of deliverance, every exorcism is a victory. Kung hindi pa lalayas ang demonyo, patuloy lang. Dahil in God's time, in God's time, he or she will be liberated completely in God's time because ang Diyos ang makapalayas nito with our full cooperation po.
Ayun, so yun po ang uh, ang pagkasabi ni Father Darwin, ay yung aswang, huwag niyo pong isipin ng aswang eh gawa lang sa pelikula At kwentong bayan, kwentong barbero, kwentong bukid. Dahil in reality, may nakakaranas talaga niyan, especially sa mga buntis na seven to uh, eight to nine months na buntis pag nakatira sa mga liblib na bahagi ng probinsya. Okay, so sila yung nakakaranas niyan, sila yung nakaka-experience na ng, ng presensya ng mga aswang. And totoo sila, sila ay mga tao rin, gaya natin. Kaso nga lang, meron silang mga ritual na namana sa kanilang mga kaninu-ninunuan na nasasagawa ng mga ritual na okultismo. Minsan matatawag din satanismo kasi nagdu- nagre-resulta na ng cannibalism, no? At uh, hindi po biro yun ha. Huwag niyo po isipin na biro yung patungkol sa aswang. Ito po talaga ay real life. Dahil gaya nga sabi ni Father Darwin, akala niya nung una, nasa drama lang yan, nasa pelikula lang yan. Ngunit nang nakaharap, nakaharap na siya ng mga na, uh, pinahawaan ng aswang o di kaya lahi talaga ng aswang, doon na niya na-realize na hindi pala kwento lang ang lahat, kundi yung nasa pelikula ay binatay lang pala sa mga tunay na karanasan. Maraming salamat po and bye-bye.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am.